Ngayon mga kaagri ay mag-share ulit ako sa inyo ng ano, panibagong vlog ko mga kaagri about dito sa ating ano, uh, ating simpleng kulungan ng ating mga itik, no? Yan. Yan ay simple lang mga kaagri, no? Ang ginamit natin dito ay kawayan lang at saka uh, yon yero, no? Uh, alambre, yan, no? Yan. Yan yung simple lang mga kaagri, yung sa baba niyan ay nilagyan ko yan ng yero, no? Para yung mga itik natin, uh, ang purpose niyan pag uh, may nagpa-flashlight diyan sa paligid natin ay hindi sila ma uh, didistorbo, no? Uh, hindi sila maaaba, hindi sila ma, hindi sila matatakot sa liwanag ng uh, ng mga flashlight, no? Kasi dito malapit sa amin mga kaagri ay halos palayan yan at may maraming mga tao dito, no? Uh, lalo na paggabi, ano? Uh, may mga maraming nagdadala ng flashlight, no? Pero ngayon, uh, dahil sa ginawa natin to mga kaagri ay simple lang to mga kaagri, mura, tipid, uh, pero malaking tulong to sa ating alagang mga itik, no? Yan, pasok tayo dito sa loob. Ito lang yung pinto ko na ginawa, no? Uh, yan. Yan, ito mga kaagri ay malawak-lawak to. Ang ginamit ko lang dito mga kaagri, ganyan lang, oh. Yan, oh, kawayan. Uh, pinakuan ko lang yan mga kaagri ng number five na uh, pako, no? At saka dinoble ko ng uh, G I wire, no, yung alambre. Yan. Yan. Ito mga ito mga damo-damo na to mga kaagri, uh, ilang araw pag may lipat na natin yung mga itik dito ay uh, ano to, ubos to lahat, no, kakainin nila yan, apak-apakan nila yan, no? Bali dito pala mga kaagri ay gagawa ako dito ng ano, no, yung painuman nila, no, yung may rampa diyan, uh, para ang ilalim naka-flooring tapos net yung itaas, doon sila doon sila iinom at doon sila pwedeng lagyan natin ng paliguan ng konti para yung tubig mga kaagri, paglagyan natin dito ng raisal ay hindi mababasa yung raisal. Hindi tulad doon sa kulungan na ginawa natin, yung doon banda, yung ginamit natin kulungan ng baboy, yung ipot nila at saka yung raisal, uh, mahahalo doon sa raisal. Uh, ilang araw lang mga kaagri, uh, araw-araw tayo dyan naglagay ng raisal dahil laging nababasa yung raisal, no, sa ipot nila at saka yung sa tubig nila. Uh, dito sa ginawa nating kulungan, uh, hindi pa natin tumatapos pero ililipat natin yung mga itik natin dito. Lalagyan natin dyan ng ramp, no? Rampa. Yan, rampa tapos net doon sa ano, yung makapal na net, yung apakan nila. Do dyan banda ay lalagyan natin yan ng net at saka doon banda sa likod ayun yung painuman nila. No, makikita niyo to mga kaagri pag matapos, update ko din kayo sa susunod nating vlog nitong kulungan natin ng itik, no? Uh, bali pala ang sukat nitong uh, kulungan natin mga kaagri ay yung lapad niya, yung lapad niya mga kaagri ay twenty-five feet, no? twenty-five feet, no? Ang lapad nito. Yan.
twenty-five feet. Tapos ang la-, ang taas naman nito mga kaagri, yung pag ganon ay thirty-two yung ginawa nating kulungan. Tapos yung yero natin na uubos dito mga kaagri ay umabot to ng, ah, thirty-nine, no? Yung computation ko kasi dito mga kaagri thirty-six, pero kinapos ako, no? Ah, meron pa tayong lalagyan ng yero, isa dito at saka dalawa dyan, no? Bali, bali, pag matapos na mga kaagri, thirty-nine na yero ang mauubos nito, no? Yan. Simple lang mga kaagri, ah, pero maluwag na to sa kanila dahil mayroon tayong, ah, itik na three hundred fifty heads na babae at saka, ah, fifty na lalaki, bali total of four hundred heads, no? Ah, yan. Tapos ang plan-, tapos ang plano ko kasi dito mga kaagri ay bumili ako ng net mga kaagri. Ito yun, marami pang sobra yon, dalawang piraso yan. Dalawang piraso na tigwa one hundred meters, no? Ang plano ko dito mga kaagri, yung itik natin ay paggabi nakakulong, pag, pag ulan nakakulong, pero pag araw mga kaagri at, ah, pag araw mga kaagri at walang ulan, sa plano ko mga kaagri, lalagyan ko yan ng net doon sa paligid, no? Hanggang doon, paikot yan, hanggang doon malapit sa bahay, yan. Lalagyan natin yan ng net para yung area na to ay malinis din, makakain sila ng damo at maka-practice sila sa gala-galaan, hindi sila gaanong nandito lang sa loob, no? Makakalabas-labas sila. Pero saka na natin yan palabasin mga kaagri yung mga itik natin pag mag-edad na yan ng mga two and a half months, no? Ah, saka natin lalabas. Pero ngayon, isang buwan pa lang mahigit ay, ah, dito muna sila sa kulungan, no? Ah, tapos yan, ah, ililipat na natin yung mga lalaki na to. Ah, tapos lalagyan natin yan yung mga maliliit na itik at uh, alagaan natin ng maayos. Diyan natin ilalagay. Yung lalaki, ililipat natin doon sa may, ah, isa, no? Kasi yung mga babae doon, ililipat natin dito, no? Yan lang mga ka-agri, no? Ah, share ko lang sa inyo yung bagong kulungan natin ng itik, no? Ah, para mapakita ko rin siya mga ka-agri kung may ano ba tayo mga ka-agri, kung, ah, natututo ba tayo sa pag-aalaga ng itik, no? Bali ito pala mga ka-agri, ako lang gumagawa nito, no? Ako lang mag-isa, tinutulong-tulungan ko pa, ah, ko-, saglit-saglit yung kapatid ko, tinutulungan ako dito, no? Pero mostly, ah, ako yung gumagawa nito, no? Ah, ako lang mga ka-agri para yung labor mga ka-agri makakatipid tayo, no? Basta ano, lahat ng bagay mga ka-agri, pagpukusan lang, pagtuunan ng pansin at sikapan na matutunan, darating yung panahon mga ka-agri ay matutunan natin yan. Ito mga ka-agri, hindi ko akalain na magagawa ko to mag-isa, no? Yan. Pero ilang linggo din to mga ka-agri dahil hindi naman tayo babad dito sa pagtatrabaho nito, pa saglit-saglit lang. Umabot ako dito mga ka-agri ng isang linggo, no? Yan. Ang gastos ko lang dito mga ka-agri, yung yero lang, at saka yung pako, at saka yung alambre. Yung kawayan mga ka-agri dito ay dito lang yan sa amin, no? Sa area ng papa ko. Ah, libre lang yan. Kukunin mo lang doon, ah, yan. Ah, kasi marami namang kawayan dyan malapit sa amin. Ah, ito lang yung ginagamit ko, no?
Ah, yan lang mga ka-agri. Ah, share ko lang yung ating kulungan, no? Ah, hope subaybayan nyo pa ang aking YouTube channel and paki-like and follow sa aking Facebook page and paki-subscribe sa aking YouTube channel, Marlon Agri Vlog F I. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Thank you and God bless. Bye-bye.